Sa relasyon, distance ba ang isa sa malaking problema? No! No! No!
Uy! Annabelle.
May sumanib sa'yo.
Malaking factor ba sa isang relasyon ang distance?
Barbie na wala.
Yes po, kasi that time po, syempre, mga bata pa rin po kami.
Bata pa, oo.
Estudyante pa eh.
So parang hindi po, confused pa po sa mga decisions sa buhay.
So, sinasabi mong ano lang, parang infatuation ba ang tawag dun? Sabi ng infatuation.
Were you just infatuated? Were you really in love?
Oo.
Or you were just infatuated?
Oo. Baka nalito lang siya.
Are you really, are you really ready to love? Or you were just scared to be lonely?
Ay.
Oy!
Please answer me, Your Honor.
Huwag mo takutin!
Hininga na lang.
Kasi feeling ko walang spray net yung part na ganyan. <laughs> Chiquito acting. Oh, si, si M C yun, di ba?
Parang kilig-kilig levels lang.
<laughs> Okay. Oo.
Ganon. Wala yung
Kasi,
Kilig.
commitment.
totoo ba? Na-inlove ka ba o
Na-inlove po ako sa kanya nung...
bandang huli na, na may na-realize ka ba na, ay, hindi pala ako in love, o alam mong na-inlove ka talaga?
Alam ko po na-inlove po talaga ako.
Ganun ka din sa kanya.
Yes po, Ate Vice.
But because of distance,
Yun lang po yung naging, siguro nagkaroon po ng gap dun sa sa relationship po namin dalawa.
oh,
Ano ba yung mga bagay na ginagawa nyo before nung magkapit bahay pa kayo, nung lumipat ka na?
Hindi, ah,
Oo.
good question.
<laughs> sa school po kasi kami madalas na, ano, na magkasama. So parang nasanay din po ako na lagi ko siya nakikita araw- araw-araw din po, ganun. So si- since nung na, lumi- nag-transfer po ako ng Lag- sa Laguna, doon na po nag-start na parang may longing po sa ano.
Naputol yung nakasanayan.
Yes po, ganun.
Kasi nasa Laguna ka, nasa Mandaluyong siya. <clears throat> So the dis- the issue of distance defeated
Tapo, tama.
The relationship.
Yung relationship.
defeated the concept of the gravitational fall?
Paano ka napunta doon?
Hindi ko din alam. <laughs> So, distansya. Distansya, amigo. Ganyan. Ilan taon ka nun? Ilan taon ka niyan?
Ay.
sixteen? fifteen?
fifteen po.
fifteen.
Si Abby, ilang taon nun?
Eh.
sixteen.
Kahit po kasi ako sa kanya ng one year.
sixteen.
Kasi,
Ah, oo.
Then,
yung ang mahirap din kasi sa, talaga sa distance, pag nagkahiwalay kayo, yung ang nakakatakot yung baka masanay ka. Diba? Yung baka masanay ka nang hindi mo siya kasama.
Ah.
Correct.
Diba? Kaya, kaya kailangan meron kayong conscious effort na mapanatili na yung isa't isa ay bahagi pa rin nung pagkakataon na yun kahit hindi kayo magkasama.
Mm.
Di ba kaya kahit nga yung mga nasa O F W, every now and then, kailangan mag-usap tayo na mag-usap.
No.
Kailangan mararamdaman niyo yung presensya mo. Kasi pag hindi ko nararamdaman ang presensya mo at masanay akong wala ka, baka pag na tayo, sa pagkakataong muli tayong magkasama, hindi ko na maramdaman na nandoon ako kasi sanay na ako nang wala ka.
Yun. Correct.
Ganun ba yung nangyari sa inyo?
Ay.
Opo.
Pero Ate Vice, hindi naman po naging hadlang sa akin. Sa akin lang po, ewan, lang- ewan ko lang po sa kanya.
Oo.
Hindi naman po naging hadlang. Hindi po naging hadlang sa akin yung ano, pagiging L D R po kasi syempre that time po ano, parang ang lakas po na, ang taas po ng ano, confidence ko po nun kasi ano, ano, <laughs> ang gan, naniniwala po akong ganda-ganda ko, Charis.
Naniniwala ka pa rin na gustong-gusto ka niya.
Ah, kasi siya yung
Maganda ka naman.
Oo.
Wag mo na, wag mo rin namang
pinakamaganda.
Oo.
pagdudahan ang sarili mo.
Correct.
Maganda ka, mag-cross legs ka lang. Ayan, sige. Tama.
Ayun po, kaya confident din po ako na hindi niya ako pagpapalit.